Ito, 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 si Paul, si Paul, si Paul.
Ayan, ayan.
Ito, tanungin natin ang pinaka, pinaka superstar dito sa PICOF.
What's up?
Good evening, Peacock.
Ano, Paul?
We still have a 7 p.m. talk with Craig Yoe and Paul Gravett.
Bakit, bakit ka nagko-comics?
7 p.m. at Craig Yoe's Man Woman.
Yun ang tanong namin.
Dahil wala akong pera.
So Craig Yoe is one of our decorated veteran uh, com- comics uh, artists.
Kailangan ko ng kwalta.
He will also be hosted by Paul Gravett, which is an luminary here uh, all over the world.
So, ikaw ang pinakamata ikaw na bang pinakamatagal na nagko-comics dito sa sa convention na to? Sa tingin mo?
So at 7 p.m., please head over to the
Palagay ko.
Ah?
stage for that talk.
Kasi tinitignan ko yung mga ibang matatanda, namatay na eh.
And also reminders for all exhibitors, we are currently at nine, for the day, we are at 980 guests, and we still have
Namatay na si ano eh, si Mang Danny Acuña.
Oo.
more coming. So please stay until 8
Ay, oo nga pala, no?
Mas
Oo nga.
p.m.
matanda sa akin yun, kaya
Oo.
So PICOF ends at 8 p.m.
hinahanap ko kung sino yung mas matanda sa akin dito.
So please stay until 8
Mm.
Wala akong makita.
as we have more guests incoming.
Ah, pero so, well, hindi, madami, doon sa mga old masters, madami pa namang buhay.
Thank you.
Pero dito sa convention na to, parang ikaw yung pinaka nauna, mukhang ano, no?
Mukha. Oo, mukha eh. Kasi nakikita ko puro bata na sila Manix.
Diba? Oo. Pero dati, eh, tumatanda na nga kami.
Eh, sila Manix.
<laughs> Sila Alex, nakita mo ba yung mga ano dyan? Ang gagaling! Ano masasabi mo sa mga bago na mga, na, yung mga bago na makikita mo yung mga gawa nila, parang, wow, ang gagaling naman ito.
Oo, mapusok, mapusok yung mga bata.
Mm.
Hindi sila, hindi sila tamad.
Oo.
Kasi merong iba, pag nag-comics, ano eh, yung sabihin, eh, ganito lang ang bayad dun eh.
Lapit mo, lapit mo. Mm.
Hindi lalagyan ng detalye yung, yung background.
Mm.
Ganun. May mga artist na ganun eh.
At saka ano, at saka sariling sikap nila, mga self-published to, di ba? Hindi naman sila bayad eh, di ba?
Ah, eh kasi may platform sila eh.
Mm.
Dati kami, kailangan mong pumasok sa dyaryo.
Mm.
Kailangan meron kang editor, meron kang curator, may nagko-curate ng trabaho mo eh.
Mm.
Ngayon, kahit magmura ka eh, pwede. Kasi social media, wala namang ano dyan.
<laughs>
Sino ba magbabawal sa'yo magmura dyan o mag
Oo. Oo nga, no?
Oo.
maging bastos? <laughs> Kaya ano, kung ilalabas mo yan sa social media at inipon mo at ginawa mo libro, ginawa yan ni Toto Madayag tsaka ni Tarantado Calvo.
Mm. Oo.
Oh, di meron silang libro.
Mm. Mm.
Pwede na lang i-self-publish yun.
Mm.
Kung gusto nilang ah, ah, advance yung payment, magpapaano sila, magpapa, ano tawag doon? Yung, ah, yung mag, may, magbabayad ng advance yung mga ano, kasi maraming, kasi, oh, Kickstarter.
Ah, oo. Yung Kickstarter, parang gano'n, oo.
Mm.
Parang, ah, prepay, ah, parang pre-order.
Meron mga ganun.
Mm.
Kami hindi, eh. Hindi ganun nung panahon namin eh. Bumili pa kami ng printing machine na pagkamahal pala, isang milyon.
Oo.
Kasi kasi Heidelberg, eh, Heidelberg na Court 64.
Oo.
Para lang makapag-imprenta ng sariling ano.
Bu- ano pa yon? Bu- buo pa yon?
Buhay pa, buhay pa.
Buhay pa? Na, ah, nagagamit pa? Oo.
Ang ano ang ano nga lang ngayon talagang may lalapit sa'yo kagaya ni yung organizer nito si Paolo, sabihin niya, "Ako na magpe-print niyan."
Oo.
Biro mo siya magpe-print ikaw pa rin magre-retain nung ano, nung nung rights.
Yung rights, oo.
Yung iba hindi, eh, 'pag nagpa-print ka sa sa publishing house nila ano sila, co co-publisher.
Reminders for all contributors for the Comic Verse. If you haven't picked up your
Mm.
So, hindi mo pwedeng, ah, one time halimbawa gusto mo angkinin na lahat, hindi
complete copy yet, please head on over to the Comiket
Oo.
pwede.
table over at the Peacock Selection area.
Eh, kay Paolo hindi, napaka-friendly sa mga
If you're not sure where that
May mga
creators.
is, it's nearby the entrance.
so may mga books ka na ano, na may ka co-publisher ka pa din?
So from the entrance, you turn left. So look for the big tarps of Aswang
Ah, wala.
Ah, wala na, okey.
High and God Heart. So the tables are
Na
Ayos na yun.
across from there.
ano naman, na nakakayanan naman niya i-self-publish.
Again, contributors for the Comic Verse Anthology, please pick up your complete copies when able at the Comiket table.
Oo, nakawala na. Sige, ano, abangan niyo ma- magkakaroon tayo ng full podcast with Pol Medina.
Thank you.
Oo, soon.
Yan, oo.
Basta pupunta natin sa bahay ni Pol Medina.
Yan, lalabas ko yung aso ko.
Ah, ano, ito yung ito yung pinakang pinaka <laughs> yung aso. Ah, ma- ma- maano ako sa aso, magaling ako sa aso. Madami kaming aso.
Ah, oo nga pala, ano yung wife mo?
Oo. Oo. Pero ito yung ano, ito yung isa sa mga isa ang pinaka unang mentor ko sa comics.
Yan.
Oo.
Nice.
Gumawa siya ng comics para sa akin, eh.
Oo.
Master.
Oh, bestseller.
Oo, master talaga yan.
Master Apprentice.
Oo, bestseller lahat.
Oo.
Ah.
Ah, sige, sige, lipat na tayo.
Sige, sige. Bye.
Teka lang, gusto ko i-close up tong tuli. <laughs> Eh, yun. Magpatuli na.
Eto. Kausap ko.
Ayun.
Oo nga, no, nakapila pala yan, no?
Alright.
Ayos.